Ano naman ganito ako, medyo na business na yung uh, Isang beses yung huling laro sa naka yung open. Abo. Yung deal ba yun sila? Yung team nila? Yun. Yun ang huli. Ngayon, wala pa masyado. Busy kami, daging wala rin dito. Yun, doon nagpabuntating siya doon. Sigaw-sigaw siya. <laughs> <laughs> relax mo na yung mat. Open mo na kung Parang relax. Mo. Sinuntok eh, no? Sige na. Pagawa <laughs> mo lang. Mo lang. Okay. Sinuntok ang panga. Inhale ka lang. Relax. Yun! Meron. meron pala! Kaya pala nagasakit. Kaya pala sa sakit, hindi kasama yun. <laughs> Sige lang, ah. Sara. Napakaramdaman mo siya ngayon. Mas okay? Abo. Yun pala, mayroon pala. Dito, dito ano, talaga yun kayo, nagasakit? Oo, oh, yun yun. Iba yun siya. Yung vertigo mo, sa tinga yun, tsaka dito. Hmm. Pero ito, iba. Pero sinama na natin. <laughs> Sige daw, malakihan mo. Ah, sara. Okay, pa. Ah, sara. Okay, oh, sara. Sara, malaki mo na. Ah, ah, ah. Sara. Oh, isa pa. Malaki lang. Relax mo na. Sara. Okay. Woo. Buka, buka ulit. Sara. Dahan-dahan na. Dahan, dahan. Sakto. Okay na yan. Mas yeah. siya. Wait lang. Buka mo lang konti. Yan. Konti open. Hindi. Mataki man. Yan. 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 Hindi. Sobra. Yan. Ganyan. Mas okay yan. Medyo masakit pa dito. Hindi na rin. Hindi na rin po. Okay na rin. Open okay mo konti. Mas malaki konti. Konti. Ah. Oh, okay, ayan. Close. Konti. Close. Open ulit. Ah, ayan. Close ulit. Konti na. Close ulit. Open, open. open. Pariktad. Ayan. Okay na. <laughs> malaki. Wait lang. Malaki mo. Malaki mo. Dahan-dahan na. Close. Okay. Isa pa. Okay. yung, okay. dito may sumabit. Opo. Sige lang.

Mayroon pa ng tama, eh, no? Dito po. <laughs> Matagal mo yun, parang masak masakit dito. Mga isang buwan na po. Hmm, ngayon pa lang, ko, ano eh. Pag gano'n ako, diba, tok! Yeah. Okay, na rin. Wala ka naman lagot, pero pinaramdaman ka dito, parang sakit na. No? Opo, dito. So, kasama yan dito. Parang misalignment lang yan. kaya pag gano'n ako kanina, tok! Gumanong siya. Sige na, utak. Kaya <laughs> Boxing ba na laro mo? Matagal na po. Parang mga 18 ako na ganto na rin po ako maglaro. Mm. Ano, ah, nasunto ka siguro dati. Joke lang. <laughs> <laughs> wala nga, Okay, nga. Okay, wala natin. Goods na. Buka na ulit konti. Tara. Konti lang. Tara. Open. Mas malaki konti. Yan, tara. Open na rin. Goods na. Wala po ulit. Pangalawa na po ito. <laughs> <laughs> Babay na po kami ulit, kayo pa lang nanonood.